Yan guys, good morning. Ayun. Diba? Ito yung buhay natin sa Hagonoy, di ba? Wala tayong magagawa. Yan na yan. Diba, hindi pala natin kailangan danasin yung mga gantong sitwasyon ng dahil sa korupsyon. Diba? Pwede palang di natin to danasin eh. Pwede pala yun. So kaya dapat tayo mga tao matuto na sa mga ating pagkakamali. Actually, di naman natin pagkakamali yun eh. Sanay kasi tayo na ganitong buhay lang yung meron tayo dito sa Hagonoy. Na lagi tayo lumulusong sa araw-araw na buhay natin. Sinama natin siya sa pang-araw-araw na buhay natin. Kaya parang tinanggap din natin. Pero thank you, thank you pa rin sa mga bagyong dumating kahit na pinitik tayo para magising sa katotohanan na meron palang nakalaan para sa atin. Kaya maraming maraming salamat pa din dahil talagang binigyan din tayo ni Lord ng way para malaman natin kung ano yung para sa atin.